Paano kung sabihin ko sa'yo na baka hindi lang isa ang universe na ginagalawan natin? At posibleng ang CERN mismo ang dahilan kung bakit nagugulo ang mga ito. Simula nang buksan ulit ng mga scientist ang Large Hadron Collider, maraming nagtaka. Bakit biglang dumami ang mga Mandela Effect? Bakit parang may mga bagay na dati nating alam pero biglang nag-iba? Ang sabi ng ilan, sa bawat pagbangga ng mga particle sa loob ng CERN, baka nagbubukas ito ng pinto papunta sa ibang universe. Isipin mo, isang eksperimento lang, pero posibleng nag-o-overlap na pala ang realidad natin sa ibang bersyon ng mundo. May mga physicist na nagsasabing imposible ito, pero may iba ring umaamin na hindi pa natin alam ang lahat. Kaya sa susunod na mapansin mong may nag-iba sa paligid mo, tanungin mo ang sarili mo. Ito pa rin ba ang mundong dati kong kilala? O napunta na tayo sa ibang universe? Comment down below kung ano sa tingin nyo. Huwag kalimutang mag-like at subscribe.